Lahat ng mga kaaway, sa loob man o sa labas ng inyong teritoryo. Hindi na mabilang ang bala na naubos namin sa mga labanan. Hindi na mabilang ang mga buhay na nawala sa digmaan. Pero narito pa rin kami, patuloy na lumalaban para tiyakin ang inyong kalayaan, para panatilihin ang kapayapaan. May kanya-kanya kaming laban sa buhay. May kanya-kanyang pinagdaraanan. Pero alam namin na may mga bagay na mas mahalaga higit sa sarili. Ang pamilya, ang pamayanan, ikaw ang aming bayan. Mananatili kaming tapat hindi sa kung sino ang may hawak ng kapangyarihan, kundi sa'yo at sa'yo lamang. Kami ang inyong mga